Sa himpilan ng ninety-one point nine F M Marian Radio sa Cagayan de Oro City.
C M N Live Nationwide.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mahigit kumulang six thousand P P C R V volunteers sa Archdiocese ng Cagayan de Oro ay nakahanda na sa kanilang assigned voting centers para sa lungsod, probinsya ng Misamis Oriental at Island Province ng Camiguin. Ang bawat volunteer ay may issued SIM card para sa kanilang reporting at monitoring upang siguraduhin malinis, mapayapa at makatarungan ang halalan. May printed P P C R V volunteer t-shirts din sila at identification cards. Nakahanda na rin ang kanilang transportasyon para sa deployment madaling araw sa Mayo dose. Tutulong ang mga volunteer na ito sa katanungan ng mga botante, lalong-lalo na ang mabilisang paghahanap ng kanilang voting precinct. Logistical support naman tulad ng food packs at bottled water ang ipinangako ni Archbishop Jose Cabantan para sa libo-libong P P C R V volunteers. Bandang alas nuwebe ngayong umaga, araw ng Miyerkules, Mayo siyete, isasagawa na ng City Comelec ng Cagayan de Oro ang final testing at sealing ng mga automated counting machines. Inaasahan na magiging matiwasay ito at matugunan kaagad ang isyu ng overvoting tulad ng nangyari sa Davao na kung saan sinasadya ni Attorney Eileen Lizada, spokesperson ng A C E C O M P P C R V Davao, na i-overvote ang senatoriables. Dinagdagan pa niya ng mga undesired markings ang pangalan ng dalawang kandidato. Ngunit binabasa pa rin ito ng A C M sa halip na ideklara ito ng makina bilang overvote at ipagpaliban. Ang nasabing final testing at sealing ay dinaluhan pa mismo ni Comelec Chairman George Garcia. Bigo ang local media na makuna ng pahayag si Chairman Garcia sa nasabing isyu. Ang lungsod ng Cagayan de Oro ay may mahigit kumulang five hundred fourteen thousand registered voters at upang matugunan ang kakulangan ng mga voting places, apat na shopping mall sa lungsod ay tumulong na rin sa Comelec ng Cagayan de Oro at naglaan ng sapat na pwesto para maging voting precincts sa iilang urban barangays. Mula rito sa ninety-one point nine F M, Marian Radio, Cagayan de Oro, ako si Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula sa ninety-one point nine F M Marian Radio sa Cagayan de Oro City. Samantala,